Hi Divine People! Welcome po sa aming page, Divine Queen Tarot PH. Sa mga bago po sa aming channel, please do support and subscribe Divine Queen Tarot PH. Pag nagustuhan niyo po ang aming mga video, please pa-like and share para dumami pa tayo sa ating channel. And please don't forget also to hit the all notifications bell button para lagi po kayong updated sa aming mga video. At sa mga patuloy pang nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. And I just want to remind everyone that this video is for entertainment only. Gamitin itong gabay sa ating pang-araw-araw na kapalaran pero nasa inyo pa rin ang desisyon sa inyong mga buhay o kayo pa rin ang gumagawa ng sarili ninyong mga kapalaran. Hindi ito panghalili sa mga professional advice sa anumang sakit o pinagdadaanan sa buhay. Kung may problema po kayo sa inyong kalusugan, mas mabuting magpakonsulta sa mga espesyalista. Wala po tayong private readings, huwag tayong magpabudol o magpa-scam sa mga nagpapabayad gamit ang aming channel.
Hello Divine People! Hello guys! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang messages, energy para bukas, September 9, 2023, no? Para sa ating air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Gemini, Libra, and Aquarius. Messages, energy, gabay para sa ating air signs, Gemini, Libra, and Aquarius. Okay. Yan natin. Okay. Gemini, Libra, and Aquarius Spirit Guide. Okay. So, para bukas, <laughs> ayan. May napaka-irresponsableng tao dito, ano? Greedy na tao. I don't know if it's you or <laughs> may kasama ka sa bahay, kaibigan na parang galit na galit ka, no? Kasi nabibwisit ka na sa ugali niya, no? Napaka-irresponsible. So, ayan, oh. Ayan, oh. Parang gusto mo nang magkaroon kayo ng boundary. Kasi bisit na bisit ka na nga sa kanya, no? Tignan pa natin ang energy mo, air signs. Okay. Andito ang ating Queen of Cups. Ayan. Be open to receive the healing and nurturing you need. So, I think, mas maganda dito, no? Sabihin mo ng maayos kung ayaw mo sa taong to. Or kung ma-receive ka man ng complaint about you, try to accept it with your whole heart, ano?
Tanggapin mo kung ano man yung maling nakikita sa'yo or kung sa ibang tao to, no, na related sa'yo, no, kausapin mo siya ng maayos, guys. Para if ever na mag-set ka ng boundaries, alam niya kung bakit ka lumalayo sa kanya, no? Ayan, no, i-balance mo, kahit na galit na galit ka na, pairalin mo pa rin yung kabutihan ng iyong kalooban, yung pagiging calm mo, no, guys? Tomorrow. <laughs> Tignan pa natin your signs. Ayan, I told you, <laughs> di ba? Six of Cups, reach out to others with love and compassion. Ayan. I told you, air signs, na lahat naman ay nadadaan sa mabuting pag-uusap. Kung ano man yung mga misunderstanding na nakapaligid sa'yo, no? Pairalin mo pa rin yung pagiging calm mo. Ayan, para if ever na magkaroon kayo ulit ng pag-uusap, no? Di ba? With, walang ano, walang hidden, ano, yung nakatagong galit sa puso mo or sa puso niya once na napagsabihan mo siya. Kasi once na trinit natin yung tao na parang bastusan, eh, di ba? Parang nakaka-offend din naman yun, ano. Ayan, meron ditong ano, magse-celebrate ng success. Andito ang ating Three of Cups, ano. Ayan. It's either maaayos nyo pa tong problemang to kasi napakasimpleng bagay lang naman yan, di ba? Ng behavior ng tao. Minsan talaga nagiging <laughs> or talagang ugali niya na yun, ano, nakasaya na yan niya na, no? Now, there's a celebration, may inuman, baka nga karoon pa kayo ng inuman after niyan, ano? Kaya kumain kayo sa labas, ayan. Kasi mas maganda yung friendship or pagsasama na talagang straight to the point kayo, no? Yung pagsasalita sa isa't isa, pakikisama, the way mo siya i-treat, kausapin, mas maganda pa rin talaga yung ganon. So, ayan, no, once na hindi mo kinausap yung taong yan at talagang sumabog ka bukas sa iyong <laughs> ano, no, pagiging, at pinairal mo yung pagiging impatient mo, ayan, magkakaroon kayo ng conflict. Ano, kaya much better nga sabi ko sa inyo, in your signs na ayan, huwag kang gumawa ng hakbang na hindi mo pinag-iisipan. Huwag kang magbitaw ng salita na hindi mo pinag-iisipan dahil hindi mo na maibabalik yan. Hindi mo na maibabalik, di ba? <laughs> Kaya mag-isip-isip ka, no, ano, air signs. Oh, there's a celebration talaga kayong isi-celebrate. Ayan. Yan, for accomplishments. Maybe, ayan nga, may mga malapit ng Graduate na or malapit na kayong magtapos or ma-endo. Ayan, maybe katrabaho nyo yan. Ano. Ayan, oh, there's a good news na paparating sa inyong kaperahan. Ayan. May marireceive kayong good news. Guys, ano, it's either, yan, may darating, ano. Ayan, there's a success na parating sa inyo, ano. So, alam nyo, may success na parating sa inyo. Pero kailangan mo mag-focus, no, sa lahat. Sa lahat ng mga sasabihin mo, sa mga gusto mo. And yung mga, ay ito, wala yan kung ang ginamit mo is yung puso at utak mo, ano, no? Hindi mo mararamdaman yung frustration na yan, yung inggit. Huwag mong pairalin yung mga yan para ma-achieve mo yung success na hinihintay mo sa buhay. So, I think naman for some of you, no, most of you, na ang pinapairal nyo is yung puso at isipan nyo. Hindi basta yung naka-ano lang kayo, ito yung naramdaman nyo, ito yung sasabihin nyo. Hindi, hindi kayo ganong tao, air signs, ano. Mas nananaig pa rin sa inyo ang kabutihan, ang friendship, ang pagsasamahan, ano. Kaya ayan, may mga celebration kayong mangyayari dyan. Ayan, there's also a revelation, may malalaman ka. Siguro, once na nag-open up kayo sa isa't isa, no, malalaman mo kung bakit ganun siyang klaseng tao, ano. Ayan. There's an unwanted proposals na mangyayari dito, no? Maybe itong isi-celebrate nyo is maybe napilitan. I don't know, ha. But there's some of you kasi na nakikita ko dito, no? May celebration dito, maybe ikakasal, na napilitan lang, okay? Ikakasal, engagement, napilitan lang, okay? Maybe hindi masaya. May taong hindi masaya dito. Kaya there's a revelation also. It's either i-deny niya, if you are <laughs> magpropose kayo, no? Maybe i-deny niya. Or may sasabihin siya kung bakit ayaw niya. Ayaw niya magpakasal sa'yo, no? Or ayaw kanyang sagutin. Okay. Grabe yung energy ng air signs <laughs> pagdating sa dulo, ano? So, tingnan pa natin.
Okay. So, and I think, may gusto tong taong, ano, taong to, itong gusto mong tao na magpo-propose ka, may someone na siya na nagpapatibok ng puso niya, no? Which is ano, so huwag ka ma-offend ha, which is better than you, I guess, no? Kasi feeling niya ano eh, parang, ayan oh, force change. Ayaw niya. So, kung meron may mag-a-agree, ano, hindi magiging masaya. Hindi magiging masaya, air signs, yung taong to sa'yo. It's, if ever na i-accept man niya yung offer, ano. Kasi may iba siguro siyang gusto eh. Siguro may, o kaya may nirereto ang iba, no? Or ano ba to? <laughs> Decision ba to ng pamilya? Itong na-feel kong energy dito sa air signs. Tignan natin. So, pag-isipan mo yung gagawin mong proposal, ha? Guys, air signs, Gemini, Libra, and Aquarius, if may balak kang ano, mag-reflect ka muna. Kasi alam nyo ang kasal is, ano eh, napaka-sacred, ano. Siguro mas maganda pa rin magpakasal tayo sa taong talagang mamahalin tayo hanggang sa dulo, ano. Thank you for watching, air signs. So, <laughs> see you in my next video.